Guys, update for today's video. For today is um February twelve. Ayan na po at naglalagay na sila ng mga twelve. twelve pa tayo. Uy, ano ka? Mm. At parang uulan na, yes, at least, di ba? Hala guys, ang ganda tingnan. Yan pa nga lang yung nalagay pero ah, banda, uy. Ito yung itsura niya guys, oh. Tapos kinakat pa pala ata to nila or depende sa ano. Ito na yung mga mesa na pinagawa talaga nila Auntie Sita at Uncle June. So, binitbit na nila isa-isa. Well, laki niyan guys. Pinagawa pa talaga nila yan para at the same time, pag may mga okasyon dito na mag-rent, yan din mismo ang i-recommend nila na gamitin para ma-rent na din.
May picture sa tayang be.
Bayot! Bakit is garlic?
Ginoo ko, day.
Mag-prank-prank na ko.
Ginoo ko, abangan sa vlog niya. Sa mga reels, reels.
Kurasyaw! Ang unang aswang.
<laughs> Lord ko.
Day, wala silang duha kay.
Ayoko karon.
So,
Yung pinaka sa iyong mata. Ay, dali, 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 dali.
Kasi nag-ready na pa. Mana kalabang sex?
Mm. Ako din ang suot ni Brenda. Mo may kailangan. Pag abot ni Gio. So.
uh, kaulan na kay grabe nga dagom ha. Nga na lang kas kasal bi.
Ha?
Hoy, nani, imo mga kundatnan sa C R ba nga mosulod daw ka?
<laughs> Okay, okay, agay.
Bayot ni mo.
Ay, ana ha.
Ayan po, nag-dress rehearsal siya para sa ka, sa kasal ni Mama.
O yan, nagkuhan ka.
Ayan po yung outfit niya pag
Nangihi ka kuno ba nagtalikod.
Pero ang ka ani nga
mag-wedding siguro. Pwede naman.
O niya na din ni sulod.
kay Ready.
Di, prank ta mo. Ay, ana, ana din yung reaksyon. Gaan ako dili.
Ano?
Scripted at pagkahadlok lugar.
Ang kamera kay
Uyog, uyog, uyog na sad. Uyog, uyog.
Ah! Anak ka sige, anak sige ka sa kamera. Magprank ka, anak ka. Ano, ano?
Si Inday ang ganahan kay kuan.
Ay! Ay! Ano, ano, ka dili? Ano, ka dili kay?
Grabe ang acting ko.
Nadi ang kamera doon.
Britney is going to cook adobong balon-balunan at saka atay. And pansit naman, partner yan dalawa para sa tanghalian ngayon ng mga tao dito sa farm, lalo na sa mga panday.
Ulit ko grabe kayo.
Pero Sara, hello po. Good morning.
Kumahan ang mga tao.
Wala yung diet.
Sayang mo na yan.
Adlok man niya.
Ano yan? Mas sa nga pansit eh. Literal na papahaba ng buhok.
Hmm?
No.
Ito na.
No. sixteen, sixteen by nine na video. Lahi ra siya og kuha sa full.
Kanang sa sa kuan ba?
Mm.
Kaya hindi sa ako naman. Hindi na man mo kuha ano mo.
Okay, as of one P M for today, eto na at natapos na nila ang kalahati sa center na area.
Ila ka ba? Dua?
Oh, tatapos ata nila lahat yan. Oh, di ba?
Kaya sa nalending, agbasuno nila katid lang din. Ay, tan langsang sa langsang.
Diretso butang silan. Taas.
Pagani ah. Para di ra balon ba? Ay kwa?
Ah, kuha, wala man.
So, dito tayo sa may C R na area banda sa function hall. Ayan. Nilagyan na nila ng kortina. Dito rin isang at.
Tara, bangko.
Oh. Magpa-practice sila ng paso-paso nila sa sa simbahan, guys. So, alis sila Auntie Sita. Practice na sila sa simbahan sa kanilang ano, um, paglalakad and everything. And dito naman, yay! Exciting! Hopefully, hindi umulan, guys. Uy, kasi parang uulan yung langit. And andito na nga pala yung mga mesa na pinagawa nila at Kuya June, Daddy June, and Mami Sita. O, di ba? Naka, naki-mami and daddy na din si Rhea. O, one, two, ano yan siya, guys? ten pieces yan siya na napakalaking mga round tables na pinagawa nila talaga. Masampulan jud ni karon og mo bundak lagi ning ulan lagi.
Boss, tulo kusog.
Gani. O, di ba nawala ng silaw-silaw, di naman sad init, good.
Yatay kay nag-upload ko na. Ang gani pag-abot mo rin.
Murag gazebo bitaw. Tapos puro flower din yung kuan niya.
Diha diha dapit.
Ito dapat ba? Ano na murag kuan tab.
Oo.
Open na ni siya, no?
Gazebo nga gamay.
Kini hinahinayan lang din ni siya og katong paril gyud ba nga kuan. Kaya kanang ano block ba?
Ayo, uy, kumadaot ang
Challenge, akyat ka daw doon sa taas, tas mag-vlog ka.
kapoy ra.
Kaya?
Ikaw kay mo na mag-vlog, video ta kami.
Challenge man, itry lang, mang.
Video ta kami ikaw.
Ay sa, itry lang ba? Wa, malay na to million views or <laughs> Ano ba yung kaniniwang na ka?
Kaya na ako pero magkapoy-kapoy lang ko.
Kaya na ni <laughs> ka. <laughs> Nagleisyon na po siya, guys. Ginawa na niyang lahat para lang maganda siya sa fourteen.
Bayo taga pasa-pasa ka murag anak ka ni Mark.
Wala man na. Ambot, tingala ko ani nabunog ko ay.
Sila. Ay sa inyo gaw-gawin pagbutang at pantapal kay ngano lagi tanaw dani nga nagkalat-kalat ha. Gani kani ba ugo kayo. Dako na mga laro.
We can snack burger.
Yeah.
Baklay, baklay.
Ayos yan. Ah, kulang ayos na. Siguro hindi naman bugnaw.
Ay?
Sure mo nga yuta ko anana kay ra ba kuno
Ano mga ay?
Ayos na.
Ah,
Na, ayos na ko.
kay ingon ba
Ano eh?
Hindi na ko, hindi na ko. Hindi na ko. Ulo ko na.
Ano ang ay ay?
Oh, tapos
Ano ba? Hindi ba mo ay? Why do you conduct it today?
Na may ketchup oh.
Mama na lang.
Kapila ang gatong dai.
May ketchup ba?
Ka twenty, ka pulo.
Ay, na mukaon ka tiyan nga wala pa ka nagtabang.
Hindi ko kayo, ulo kayo.
Ay, kanina ba ka na ano, kaya ka na ano.
<laughs> Gana. Mga abot na eh.
Ay, di ba, Maria? Apart. Pero, ah, ulit ya, ulit.
Ay, ito. Hindi.
Saka ra to yan, pag-vlog yan, gina natin ang cellphone.
Ah.
Sa taas.
Mahulog na ba yun? Ano ginabuhi?
Kota eh.
Ah, Milo?
Hi guys, welcome to my video. Karon di ay challenge ko.
Ano ba yun? Ano yan?
Sa kasal.
Burger wala? Oo.
Kalutong ko di tanan mga trabaho grab pambalin na ako kay sayang kay motor mahal bin. Ano ha, square square diyan. Kau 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 ta. Milo di balo.
Ayan na guys, nagbinitbit na ng ating decorations. Decorations!
Okay na!
Andito na yung mga pang-decoration sa ano ni Ate Sita sa kasalan. So, getting ready na talaga ang mga tao.
Pag-play og YouTube.
Mag-live sa ako kadsot lang tayo.
Isa isa diya.
Wala, asan ba isa?
Ah, isa ra dito ta.
Oo.
Uy! Bating katalinis bas
Uy, awa. Uy, barina, mahulugan ka.
Yawa.
Musugot ka, Teng, inana atong trabaho, Teng.
Walay choice.
<laughs>
Uy, sa Japan, mga babae ang game ba dito?
Di ay. Musugot ko, oy, og no choice na gid ko, ah, why not? Basta kay na ako'y sweldo.
Tanding, ah, tag seven hundred ang adlaw.
Importante mabuhi ang atong adlawan.
Adlaw, seven hundred na apay overtime.
Bayot. Ang adlaw sa Gemba or construction worker sa Japan, pila? Isa kalapad, four thousand pesos.
Sa kadlaw.
Hmm, mga babae di ba, Jing? Minimum dito.
Oras?
Minimum dili isa kalapad ang isa kadlaw, tapos pag overtime ka four hundred per hour siya. Ang trabaho na ko dito, nag-sideline ko, nag-cut ko ng mga ana-ana. One, one hour singyen, four hundred pesos. Oh, four hours may ganana.
Tsada.
Trim-trim na ko.
So guys, ayan na, hapon na talaga dito. And busy-busy na ang mga tao. Andito sila Brenda, oh. Oh. May bisita, kumbaga may followers na biglang dumating. And then, ayan, time check alas singko na ng hapon. Yan po yung pinaka-update na natapos nila ngayon. Ayan. Yan yung pinaka-update na natapos nila ngayong alas singko ng hapon.
Kaya, kaya, dili.
Scarlett, galaw-galaw.
Kana, kana lang. Oh. Go.
Dire. Dire, dire.
Sibog daw!
Kana inyo dar, sulod dar.
Left side.
Dar, kanara inyo.
Uno, dos, ay, tres.
Kanira.
Agay, agay, bugat kayo, oy. Wala taon ni.
Sulod, sulod.
Okay.
Pasulod.
Good gawas.
Ah, pagawas ay sorry ako to.
Ana.
Straight lang. Tibok dire be.
Four o'clock in the afternoon.
Jig, di ka nagika dito nga dito man kaya Brenda abay.
Ha? <laughs> Picture what me lakaw na ko dito.
Ah.
Picture. Picture po.
Uno, dos.
Go te go. Ay sakto na day.
Okay. So overtime na naman sila dyan. Alas nuwebe.
Oo, hanggang alas diyes. Ah, libre na.
Alas nuwebe tama.
Aba, human, ani meron.
Oo. And paunti-unti na ding andito na yung mga ibang pang decoration sa kasalan. Ayan, pinagbitbit na ng ating event organizer yung kanyang mga gamit. And then, hindi na tayo magtatagal guys kasi parang uulan na. At abangan natin bukas kasi bukas is mag-i-start na sa decorations sila dito. So, bakbakan na naman sila bukas. Ang daming gagawin. So, tayo eh, magbababay na muna and see you sa ating vlog bukas. Thank you guys for watching. Bye!